3, 2, 1. Sheesh!
'Cause the moves we putting on 'em is amazing.
Magandang araw mga ka-DIY. ALEkS ON na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Matapos nga ating i-unbox yung ating 4 magnet or 4 layer magnet na 18 inches sa subwoofer ng Joson. Ito na nga yung pinakamalakas na power amplifier ng Joson, ang Joson Sun 3.0. I-review natin, titignan natin yung laman sa loob at syempre, itetest natin sa huling bahagi ng video na to. I-unbox natin in 3, 2, 1. So nag-evolve na yung itsura ng Joson. Meron tayo ditong logo ng Joson na may J. Ayan, so naka-emboss yan. Orange, white, black. So good combination. Pagdating dito yung kanyang model. Professional Power Amplifier model Sun 3.0. Ayan, Class H. Okay, so pagdating dito, ito yung kanyang switch.
No need for alcohol.
Siyempre, meron niyang honeycomb holes para sa air intake. Meron ding honeycomb holes pa. So pagdating sa side, okay, kung tatangkalin natin, 1, 2, 3. Tatlong dangkal mahigit. Yan, oh. Ang hole niya dito lang. Kasi nga meron na siyang butas sa harapan. Kaya dito minimal na lang. Okay, so pagdating sa likod, meron siyang napakalaking fan dito. Kung di ako nagkakamali, 5 inches yung sukat nito. Channel A input, B input, at meron siyang channel link. Yan. May bridge mode indicator dito na LED green, operation mode, stereo parallel, bridge. Meron siyang frequency selector, high pass filter at pass filter. Yan. Grounding on off, limiter on off. Yan. Kagandahan nito, mayroong binding post at speak on para sa mga speaker natin. Okay, so hindi na tayo mahihirapan maghanap ng mga cables para dito. Nandito yung kanyang fuse, power cable. Ayan, mataba na. Oh. At mayroong ground. Okay. So para sa akin, goods yung kanyang cable.
Sheesh! Okay, so pagdating dito, kasing height siya ng chassis. Kung di ako nagkakamali, ito ay 3 RU yung taas niya or yung height niya pag ilalagay natin sa ating amplifier rack. Yan. Okay. Capacitor niya is 1, 2, 3, 4, 5. 24 pieces. Nakasing height din nitong chassis. So, ibig sabihin matangkad or mahaba yung capacitor na to. At mayroon siyang 100 volts, 15,000 microfarad each. 1350135 yung power niya. Ang kanyang power transistor ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Okay, di natin sinama tong maliliit. So 17 ito, total of 34 power transistor per channel. 34. So meron siya 68 power transistor ang kabuuan ng amplifier na to. Mga hindi nakakalam, ang capacitor ay nag-i-store ng power, lakas para sa mga subwoofer. Dito nag-i-store ng extra power. Pagdating sa kanyang fan, apat yung fan niya. Dalawa sa harap, dalawa sa likod, para sa magandang air conditioning. Ang mga power transistor ay MGL 2193. Okay, 68 pieces. 34 sa kabila, 34 dito. Yan. At mayroon siya palang rubber cover dito. Yan. Para di mag-vibrate yung cover. Lapad ng kanyang transformer nasa 8 inches. Laki. At yung height naman ay 4.5 inches yung height. So mahano to. Sa height bumawi. At saka sa lapad din. Pagdating sa kanyang capacitor, 4 inches yung mga capacitor na to. Okay, so pagdating sa kanyang depth or lalim, total is 26.5 inches yung lalim, kasama yung handle. Okay, so pagdating sa chassis, di kasama ang handle, nasa 25 inches naman. Okay? So lapad, syempre standard yan, 17 inches. More than 17 inches, yan o. Sa height, 3 RU.
5.5 inches. Fan is 5 inches. So nabanggit ko na kanina. Yan. All rice. Pagdating sa capacitor, 1.4 inches yung diameter ng bawat isa. At 4 inches naman yung height. Okay, sa pagpapatuloy ng ating video, ayan. Set up na natin yung ating subwoofer sa ating pagtetest. Okay. Yung power amplifier natin na to, kinonect natin sa ating crossover na kung saan sa subwoofer natin nilagay. Okay, so check natin sa likod yung connection. Ayan. Connected na. Ayan. Medyo mahaba yung ating speaker wire. Connected sa ating amplifier in bridge mode. Okay? So, in-adjust lang natin tong bridge mode. Nakalagay sa bridge mode. Ayan. Siyempre, nasa gitna. Positive yung taas, negative yung baba kapag bridge mode. Ayan. Okay, so yan lang ginalaw natin dito. Yung bridge mode switch niya. So, input natin papunta sa crossover. Yan to. Okay, ganyan lang simple natin. Kapag bridge, isang signal lang okay na sa A. At ang volume natin dito sa harapan ay isa lang rin. Sabay na silang gagana yung left and right kapag naka-bridge. Yan. Okay, so i-on na natin. Okay, sobrang tahimik na yung fan niya. Okay, lagay natin sa 50%. Yan, 50%.
Okay, at dito na nagtatapos yung ating simpleng review at sound test sa ating power amplifier Joson Sun 3.0. At pagdating naman sa ating amplifier, kahit siguro dalawang ganito per channel ay kaya pa rin ito. Pero hindi na pwedeng pangbabaran. Para sa akin, isang ganito per channel para kahit i-volume mo ng matagalan ay hindi iinit basta-basta or masisira yung ating amplifier. Pero kaya naman siya sa dalawang subwoofer per channel sa 4 ohms. Kaya niya ang 3750 watts by 2 at 4 ohms. Ito ay 2,800 watts lang. At dito nagtatapos yung ating video. Sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Ayan guys, pakiclick nyo na notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na upload na videos. At syempre, pakilike and share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. At muli, ito yung likod, ALEkS ON, nagpapaalala, if you are not perfect, do it yourself.
'Cause the moves we putting on 'em is amazing.
Look at my fancy footwork.